Ah, ito po yung set natin ngayon. Magandang gabi po. Ah, paumaga na. Bali, ang oras po ay mag-aalas dos po ng umaga. Ito po yung sumbalik. Ito. Mainam pong ilagay nyo ito sa bulsa ng bag nyo. Ito kasi ang kanyang kapangyarihan po, ang kanyang abilidad, yung maibalik yung mga gamit na nawawala. Ito, mainam din pong magamit ito sa mga sabungan, sa mga sugalan po. Ang kakayahan po ng sumbalik na to, napakaganda po. Mainam din po yan sa negosyo, maganda. Ito naman pong panglumay na berhen. Meron naman po akong salita nito. Puro mga panlumay, pampaamo. Ayan. Pampasuko sa mga taong may tangka sa inyo. Yung mga gumagawa ng mga masasamang sumpa po. Ayan. Napakaganda po nitong berhen na ito na magamit nyo po pang protection po sa inyong sarili. Ito naman pong apoy na to, apoy-apoy kung tawagin. Napakalihitimo po nito, napakagandang mutya. Ito po, hindi kayo basta-basta malalapitan ng inyong kaaway kapag may tangka o kaya yung basta na lang kayo, alam niyo na po yun, yung basta na lang kayo aatakihin ng mga kuan, gamit nila. Mainam po ito na mainit sa pangangatawan ng kaaway. Pero depende na rin po ito sa inyong kalakasan. Kung malakas ang inyong physical, kaya nyo pong makontrol ang kanyang gabay. Ayan. Basta lang po ano, uh, <clears throat> yan po ay nagtataglay na dapat malakas din po ang gagamit po niyan. Kailangan ay kahit po maliit ito, napakalakas po ng apoy-apoy na ito. Mutya ng apoy-apoy. Ayan. Tingnan nyo pong mabuti yan. <clears throat> Kaya po kailangan ang gagamit po niyan ay may mabuti rin pong kalooban dahil ito ay binasbas po natin sa magandang dasal. Kumbaga ito ay sa dasal ng Panginoon. Hindi po ito kaliwa. Lahat po yan ay puro sa kanan gamit na yan natin. <clears throat> Ito naman po yung mga bato umo. Iba't ibang klase po ng bato umo at iba't iba rin po ang kanilang mga tinataglay. Teka lang. Ito po, uh, mainam na mainam po ito sa mga pangdepensa, kalakasan ng tao. So, ang tinataglay po nito yung hindi uh, putukan ng kwan, baril po. Pero alam nyo po, ayoko sana magpaliwanag ng ganito dahil bawal po yan sa ano, sa kwan, sa Meta. Eh sana naman mapakiusapan natin kasi <clears throat> sa totoo lang po ay talagang ito po maganda sa YouTube. Okay sana po doon. Pero try natin po ito kung sa YouTube natin may ano. Okay. <clears throat> Ayan, shout out po sa inyo lahat at sa mga antingero-antingera po diyan. Ayan, meron tayong bato umong itim po. Ayan, yun po yung set natin ngayon na kuan. <clears throat> Sa may nais lang po na set na ito. May bato umong uh, bulik na pinagpagmamayari po ng duwende, mutya ng duwende. Ayan. Napakaganda pong gamit nito. Nagtatangan po ito ng napakatinding tagibulag at uh, magic. Tingnan niyo po mabuti ang aura niya. Ayan. Ayan siya. Oh. Ito naman po yung ating bato umo na kakaiba din. Kulay orange naman po siya. Ito napakainam po nitong pang-akit o palubag loob. Uh, maganda rin po ito sa kabuhayan. Uh, sa mga ano po, tangan po niya. Napakaganda niyan sa mga <clears throat> babago pa lang nag namumuhunan o magtatayo ng mga kanilang business po. Maganda yan. <clears throat> Ito, ibang mukha niya. Oh. Para siyang maliit na niyog. Ayan. Alamin pa rin po natin kung ano yung tinataglay nitong isa na to. Ito po ay nakita po natin doon sa live sa face, ah, sa YouTube po natin. Doon po natin na mataan po itong gamit na ito nung tayo ay nag-live ano, sa gubat ng gabi. <clears throat> Ayan. So mapagpalang umaga po ulit sa inyo. Ayan. <clears throat> Bali yan po yung set natin. Halos pangatlong set na po yata natin ito. Bukas, uh, maya-maya po, ano ko yung pang-apat na set po natin. Ayan. Kasama rin po yung langis na yan. Yun nga lang, hanapin ko pa yung taklob niya para hindi siya tumapon, ano, kasi mapindot yan pa ganyan. E, lipat na lang natin sa lalagyan na iba.
Okay, pasensya na po kayo at hindi ko po kayo ma-shout out po lahat dahil yun nga. Pero hayaan nyo po, darating po yung ano, uh, ano, may lista ko po lahat ng mga pangalan. Ayun po, maraming maraming din po salamat sa lahat ng mga sumusuporta po palagi. Sa mga nag-share po at sa patuloy na nag-heart. Ayan, napakalaking ano po ng heart point po sa atin. Ayan. At nagpapasalamat na rin po ako kay Meta dahil yun nga, kahit papaano ay di tayo ay medyo nakakaangat po. Pero sana uh, pagpatuloy pa rin po tayo. Ayan. <clears throat> Marami po salamat sa inyo lahat. God bless po. Ayan po ang ating set. Ayan. Itong kabibi nga pala. Kabibing crystallized po yan. Ayan po ay buo dito sa likod. Tingnan nyo mabuti yan. <clears throat> Pero dito po sa harap niya, may karga po ito na balisong dagat na maliit. Ang balisong dagat po, nagtataglay yan ng pangontra sa lahat ng mga sakit, sa mga laman lupa o mga na, namamarusa, ay mga masasamang uh, itim na mahika. Yan. Uh, yan po ang tinataglay niya. Kaya ko po nilagyan ito para siya ay may pangontra. Pero dito, kung makikita nyo, napakasolid dito sa kanyang ano. Kaya magandang tanganin po ito, diamante, um, uh, ano to? Crystallized na kabibi. Mainam din po ito sa sugal, pero mainam din siya sa tindahan, uh, sa mga business po na kuan, pinalalago. Mainam po yan. Mapang-akit, lalo na sa mga manliligaw, mga nanliligaw, ano, dalagat binata. Maganda po ito. Ito po, kailangan ibalot nyo po sa pulang tela o kaya balutin po sa bulak. Ayan po yung mga sinaunang kwan. Uh, binabalot nila sa bulak. Ayan po. Bago nila ibalot sa pulang tela. Sige po at maraming salamat sa inyo lahat. God bless po sa inyo. Sa mga kaibigan ko po sa spiritual, maraming maraming po salamat. Medyo napahaba tayo ng kwan, pero mas okay po yung ano, para <clears throat> pero ito po, mag-ano rin po ako nung ano, yung diretsuhan tayo sa pagpapaliwanag patungkol po sa kanilang mga bisa, ano, para syempre. Pero mas mainam din po na magtanong din po kayo sa akin, mag-P M din kayo. Ayan. Sige ho, at maraming maraming salamat. Ito po, kung madadala natin sa YouTube natin, try po natin. Medyo mahaba.